Yan men, nagbaklas tayo ng gulong. Naku, ito yung nasabit dun sa ano, sa U-bolt. Kaya pala yan sumasabit sa U-bolt. Nahanap ko ang kanyang problema. Ah, dito sumasabit eh. Hinahanap ko dun sa mga rod niya eh. Ayos naman dito. Pero may napansin tayo dito. Dito, tiningnan ko sa may taas. Babaw. Ayun, medyo madilim lang eh. Ayan oh. Dito may problema. Kaya itong gagawin natin. Hihigpitan natin ito. Kaya nasabit. Hindi sa align. Doon sa rod, sa taas, sa ibabaw. Okay naman dito eh oh. Ala.
Kaya kakalisin natin yan.
Yun, kaya ito, sinisira niya yung gulong. Ayan oh. Alam mo. Pudpud oh. Ayun, doon lang problema. Taas. Hawakan ng labi.
Alin?
Ha? Ilawan mo dyan. Ilawan mo. Papakita ko sa iyo. Ito, ito. Ito, men. Ilawan mo yung ibabaw. Pare. Tingnan mo doon sa taas. Ayan oh. Kalog na, eh, hindi naman mahigpitan. Kaya pumapalo yung likod.
Ah. Wow naman.
Yan mo, nasisira ito. Nasisira are. Ayan oh, tingnan mo. Ikutin mo. Oh, di ba? Kailangan yan, mahigpitan. Pangontra bago, ano, panghigpit. 22 siguro yan. 24. 24. Labi, dalawa. Yun, men. Nakita ko kanyang sakit. Kaya kailangan mapaghanap ka rin ng sakit ng mga truck eh. Eh, sayang naman yung gulong, ang kapal-kapal pa, pudpud na yung tagiliran. Hindi na pwedeng ano, puro bakal ang karga niyan. Sumabog pa, kaya papalit na yun. Ayan oh. Kapal ng kinain oh. Oh, labas ng ply. Pag yan, mga ilang gamit mo lang dyan, bago loaded ka pa, posibilidad na sumabog ang gulong. Ala, tapos na. Nakita ko ng sakit niya. Kaya yan, hindi naman sa align pala yan.
Ha?
Hindi naman sa align ito kaya sumasabit.
Saan?
Yung truck doon sa ibabaw.
Oh.
Luwag ang mga bolt. Pati yung ganito, punit na yung iba, yung dalawa. Tingnan mo. Yun, men. Higpitan natin itong ating, ano na. Yung ating nut. Ayun. Pahirapan maghigpit to, dalawang labi. Laki. Talaga naman.
Ito yung maluwag. Siyempre, idudouble nut natin ito para sigurado ang higpit niya. Hindi na luluwag ulit. Kasi pag di mo yan didouble nut, luluwag at luluwag din yan. Ay, nako. Kaso ibang ano nito, Apple. Llabe.
Ano, 27 lang.
Hindi, mas malaki.
30.
Oo, 30. May 30 ka dyan. Sakto-sakto lang, oh. Sakto lang itong mga bolt natin. Kailangan natin double nut para hindi na siya lumuwag. Pag single lang kasi lumuluwag agad. Kailangan naka-double nut tayo para mas matibay. Maingay ito sa labas, oh. 30. Ayaw kung abot ito ang 30 na ano.
28 lang yan.
Ha? Ito lang? Wala eh, oh. Malaki, malaki ng konti. Hindi kaya. Mas malaki dito ng konti. Ano size to? 28, 30 nga yan. Wala. Wala yan, hindi naabot yan, oh. Sure ball. Ang hirap, men. Maging mekaniko pala. Siraniko. What? Yan, ang buhay ng mga driver. Kailangan, hindi ka lang driver, marunong ka rin magtingin ng mga sira, oh. Mga baklas. Kaso lang, higa ka talaga sa ano, karton para hindi madumihan ang likod mo. Yan. Yan, ganyan ang buhay natin, men. Salpak na natin, gulong. Ayos na. Ayan, guys, ay, salpak natin ang gulong. Ayos na eh. Maluwag lang yan. Kaya kaya yan.
Wala pa, malayo pa.
Oh, sige, tuwad mo lang.
Sabi na ilalim.
Yan. Sikwatin mo ang ilalim.
Tama mo.
Hindi, bombahan ko muna ng jack para sigurado. Ayun, jack. Kaya naman pala eh. Sige. Maluwag yan. Sige. Kaya yan. Sige. Salpak na uli ang isa.
Ayan lang kadali yan. Hilahin mo ilalim, hilahin mo ilalim. Yan. Okay. Kaya magaling dyan magsalpak. Bali, wala lang yan. Gulong lang yan, ikabit yan. Kaya, bali, wala yan.
Dalawa. Yan.
Okay. Iikot mo muna yung ano. Ikutin mo doon. Ano mo doon? Yan, sige. Sige.
Mababa.
Angat mo na nga. Yan na, sakto, sige. Tulak. Tulak, kaya yan. Ay.
Wala pa kahit
Lang. Higpit na, men. Tornilyo na. Ganyan lang yan. Ganyan lang kadali. Tapos agad. Salpak. Oh, di puro bago lang gulong niya. Ganda na. Good boy na. Good boy. Bang!